Tinatanong pa ba yan?
Yeah! <laughs> No. Dinig niya, eh, 'no? Ramdam, eh, oo. Oo.
Di ba?
<chuckles> Oh.
Ano ba naman yan? Pinag-uusapan pa ba yan? Kita-kita nyo na ano ang diferensya, di ba?
<laughs>
Anong pagkakaiba?
Oo, kita.
Bakit itong team na ito nag-o-overachieve?
Oo.
This is a team that wasn't even supposed to be in the Asian Games kasi pinag-iisipan na nila mag-quit at maniwala kayo sa hindi.
Yeah. Mm.
Ako, sobrang paniwala ko.
'Yan.
Itong team na to was doomed to fail. I mean, it was designed to fail. Kung sino man gumawang demonyo doon sa Samahang Buraot ng Pilipinas na pagdating nitong Asian Games na ito ay mangangapa sa dilim kung sino man ang magte-take over ng program na ito para sa Asian Games.
Mm. <chuckles> Oo. Hmm. Hmm.
Naniniwala ako ngayon na dinisenyo talaga ito, doomed to fail. Pero hindi nila nabasa yung pagpasok ng isang grupo na walang nasa isipan kung hindi itaguyod ang bansa, itaguyod ang bansang Pilipinas sa larangan ng basketball.
Hmm. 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 'Yan. Hmm.
The Asian Games, yan ang mananatili na pagbabalik ng pride natin.
Hmm.
Itong Asian Games na ito, sabi nila, eh, mahina naman yan, wala naman yung mga World Cup teams dyan.
'Yan.
Bakit? Yung Jordan na katapat natin, di ba ang tibay niyan?
Hmm.
Hindi ba world standard?
Oo, tibay.
Yung China na kinalaban natin, namuraot lang yun dito sa ano, sa FIBA World Cup.
'Yan. <chuckles>
But still, it's world caliber, no?
Hmm.
Yung ranking niya mga yan, mataas.
Yeah.
Now, para sabihin nyo na hindi naman mahinang klase ng level ito ng laro, huwag na kayo sumod sa sports kasi masisira lang ang appreciation natin ng sports. Merong 12 tao, 4 na coaching staff, 2 manager na nandun sa Hangzhou.
Oo. Hmm. Hmm.
Umalis sila ng Pilipinas, hindi nila alam kung maglalaro sila ng 8 dahil nga sa kagaguhan ng mga gumawa ng listahan, yung 60 list, nakatawa na nilista yata sa
Hmm. Hmm. 'Yun, oo.
Yung may mga typo, oo.
Palawan.
Hmm.
Error pa, kung sino-sino pa, may mga wish list pa, di ba?
Hindi gumamit ng AI, eh. Oh, oh.
<laughs>
Kung sino man gumawa nun, parang yung ginawa ng minsan ni President Duterte, kunin yung original na listahan, isubo doon sa mga gumawa ng listahan na yun, pakain yung listahan na yun.
'Yon, oh. Oo, bwisit kayo, oo, oo.
Di ba ganun? Sorry ah, ganun ka-brutal kasi that is how much we have to respect yung ating Philippine team.
Mm.
Philippine team yan eh, hindi yan team ng barangay, hindi yan team ng kung anong patis na nandyan, di ba?
Oo. Oo.
Philippine team yan.
Colors, colors lang, oo. Mm.
Bansa natin yan. So, ngayon, moving forward tayo. Pabayaan na muna natin yung kalokohan at katangahan ng mga nakaraan.
Hmm.
Focus na muna tayo dito because we're fighting for gold. A team that wasn't even given a chance to contend for a medal, nandun.
Mm. Mm.
Maki, sinasabi ko nga sa iyo, hindi ko alam kung anong nasapian yata ako noong September 23 sa isang guesting, sa isang show nung kaibigan natin si Congressman Prospero Pichay, hinatak niya ako na tanghali, yung DZME 1530 niya yun eh.
Oo. Hmm. <chuckles> Oh. Si Pichay, oh, oo.
Na tinanong ako doon, anong tingin mo dito sa team na ito?
Oo. Hmm.
Ito, without batting an eyelash, walang kurat-kurat.
Hmm.
Sinabi ko, na itong team na to, will contend for a medal.
Yeah. Hmm. Mm.
Yung team na dapat na umalis na hindi nila alam kung walo lang silang maglalaro, ilan ang papayagang ipalit sa kanila.
Mm.
Merong special eh. Now, kung ano yung special, natin tanongin ni Ina at saka ni Maki. Baka maunahan ko yung ano eh, maunahan ko yung storya nila eh.
Ah.
Baka kasi sa tanong yan eh.
Ah.
Pero ito lang masasabi ko sa inyo. Gaya ng sinabi ng ating pong minamahal at ginagalang na may-ari at tagapamahala ng San Miguel Corporation na si Ginoong Ramon S. Ang. Sabi niya, ito ang oras para ipagdiwang, sumuporta sa likod ng ating pambansang koponan.
Hmm.
Pinasalamatan niya si Ginoong Manny Pangilinan for his vision sa kanyang ginawa, sa kanyang mga ginastos ng mga nakalipas na taon. Kasi nga naman, hindi tayo makakarating dito sa punto na ito kung hindi dahil sa sinimulan na pagtulong ni Ginoong Manny Pangilinan noong 2005 nang buuin ang Samahang Basketbol ng Pilipinas.
Hmm.
So, kung yan ang panawagan, lahat tayo all in, manalo matalo, Pilipinas tayo.
Mm. Oo.